Good morning, good morning. Baba na ako. Baka alis na yung kasama ko. May pupuntahan daw kasi. Hello! Good morning! Good morning! Kala eh. Sasalat la, magja-jacket la. Inalis la ya. Eh, kasalming ka niya mo. Ah. Kina wala agod paway. Ah, wala agod paway.
Mag-agew.
Mag-agaw. Oh. Lamo ah.
Mampa-beauty kami si amiga ya Nancy.
Ah, ma-beauty kayo. Mm.
Along ko'y kulbo dia, ah.
Eh. Wala ah. Dilas ka la sirin.
Wala la.
Ka, ah, sa lima pa si Rick yan.
Anto man?
Wala kay sira.
Anton sira?
Wala ka orata.
Pangaliwan ko eh.
Diman pharmacia, balik ka. Balik ka diman pharmacia, ta maya may sula ko diman na sira.
Pharmacia pangaliwan ko.
Ah, buongiorno. Oo. Diman pharmacia sa pangaliwan mo. Kadakel so lako diman, walay lakod pusit.
Di ba na mangaliw ed pharmacia?
Oo, di ba ka Oo, basta walay lako na, basta lakamal.
Walay lako daman.
Sige, lalaka, basta.
Sige, panunod na ka no wala.
Oo, no, sige.
Totoo, walay lako daman.
Oo, wala. Da pharmacia, walay lakod hipon diman. Pwede ka tapula.
Oh, sige.
Oh, sige, ciao. Eh, nang nagbuban. Diman pharmacia, limba mo ni. Hmm. Diman pharmacia, limba mo yun to sa nalasag. Tuputan to siguro, no, lakod pharmacia, wala lakod sira diman. <laughs> Wala, tiris to. <laughs> Ay, lasit to. Wala, bilang bumili ka sinunay mo ng isda sa pharmacia? Ba't may tindang isda sa pharmacia? Ha? Ba't may tindang isda sa pharmacia?
Wala.
Wala, tignan mo si Lola mo, doon na bibili ng isda sa pharmacia. <laughs>
Lulukuhin ka na.
Ha?
Lulukuhin ka na.
Lulukuhin ako? Hindi. Siguro pupunta yun. Sige na, bye-bye. Ciao.